Ah, nahubad na yung sinilas!
Ha?
Nahubad na yung sinilas!
O, chinilasan mo. Baka may limatik dyan. Hoy, anggol, lintik ka. May, may meron ditong ano, multo.
Wala. Ah, nalaglag.
Saan ka dumaan dyan? Napakataas. Pag ganon, may kutsi ganon.
Hmm.
Tapos pag ganon.
Hmm.
Yak, may limatik yata dito.
May daan dyan, ma.
Basta baka mayroong ano dito.
Ano makabit mo nga na maayos to. Nilas sa gilid.
Ayusin mo naman yan. Hana.
Ito kasi yung daanan.
one hundred step. Ah, ito.
Hmm. <laughs> Hindi na naman niya makakita.
Sa gubat tayo, sa gubat. Tabi po. Tabi po, nuno. Ayusin mo. Madulas kayo. Ako kasi ang... Ha? Putik, wala.